What's up mga ka-dragon? Ayan, for today's video guys, nandito tayo sa ating mga gulayan. Mag-aabono tayo guys. Natsamba naman na medyo umuulan, kaya medyo basa tayong lupa. So, abonuhan natin dahil malalaki na sila. Magaganda na rin. Kasing ganda ng tiligaya. <laughs>
Siyempre.
So tara guys, samahan niyo ulit kami mag-abono ng ating tanim.
Hindi nila natin man nagtanim yan. Ako lahat nagtanim dyan.
So ayan mga ka-dragon.
Ne. Oh, mayroong pinaglalaban sa tipatay.
Ano yun, ante?
Ako lahat nagtanim dito lahat.
Oo, ala kayo dyan!
Aba, ba, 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 ba.
<laughs>
Aba, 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 aba.
Una yan ni Ante Patangan.
Opo na enjoy.
So ayan guys, itong abono na ano, ilalagay namin ay ipaghahalo lang namin tong triple 14 ba tantay?
Kasi di ba, ako man na lahat nagtanim. Ah?
<laughs> Sabi ganun.
Kamo.
Tsaka ammonium.
Ay! Hindi, iba na naman.
Oo. Hindi, technician man yung nagsabi sa amin. Tinuro-turuan niya kami. Pag namatay ito, dali siya eh.
Yung tinuro lang. Halika, at tanong mo anong pangalan niya.
<laughs> Ang tingin natin.
Dapat dalawa yung nagaganon, oh.
Sabi nga dalawa.
Hindi na natin, eh, tinuruan niya kami kung gusto daw namin na i-direct na lang na kuhaan yung hindi na tutunawin.
Oh, takpan daw.
Pwede namang i-direct, pwedeng tunawin. Pero mas okay kung para sa amin yung ganito.
Kaya, na naman. Tara pa ko dito sa daw ba?
Ayun ang sabi niya.
Ano?
Yan, yung parang asukal na yan guys. Ano yan, ammonium.
Ano? Ano?
Tapos bukas ng umaga, papa-sprayan din natin to. Kasi ano, ayan oh, itong mga sili natin. Nakain ng ano, insekto. Pabulaklak na oh, yung ating bell pepper. Yan, perfect timing guys na ano, mag-abono ngayon dahil maulan, medyo maulan.
Bukas wala na naman pasok.
Yan, si Auntie Ligaya ang taga butas.
Bukas wala na naman pasok.
Diyan ilalagay yung ating abono.
Ako na ako taga-tabon.
Alika, eh, lagyan mo na bago mo ganyan, tabunan. Doble-doble.
Doble-doble. <laughs>
Hindi.
Doble-doble.
Dalawa na yung magganyan eh.
Bakit ba guys?
Makaabot pa sa December to, antay? Ano tayo eh?
Ano ba?
Hindi naman tayo ngayon busy guys sa tindahan kasi ano, kinancel ang pasok. Wala namang tinda ang mga ladies. <laughs>
Yan kalalayaw.
Kanina guys, nung bumibili kami ng abono, hindi namin alam kung anong abono yung bibilhin namin. Buti na lang may ano doon, nasaktuhan namin na may technician. So, tinuruan niya kami.
Ano pa
Triple 14 tsaka ammonium.
Parang puro asukal man to, ante.
Kasi yung nakaraan,
Ante, kalaksan ako.
walang ammonium yun.
Kon lang complete.
Oo.
Tapos kwan.
Triple 14 at complete yata.
Isang ganyan daw, isang kutsara sa ganti kasi.
Isang kutsara.
Ay,
Ayan, tsaka tatakpan.
Ganyan lang po.
alam mo na nga.
Sikse. Kasiksi magbutas yan. Wala tayong mahanap na ano, panali na kwan, panggulay, yung matibay. Puro marurupok naman yung binibenta nila sa tindahan.
Lahat? Oo. Wala pala kayong tinulong dito.
Nulay, sante.
Hindi, nagtanim kami eh.
Magpapaos na din yan. Siya lang din daw nagtanim. <laughs> Pungay kan, George.
Nagtanim kaya kami ante doon sa dulo.
Ganyan.
Panoorin mo kaya yung video natin nung nagtanim.
Yung turmeric, hindi ko na nadala-dala.
Mabasa kayo ang kaputi yaw.
Wala, ikaw lang ang ready sa tag-ulan. Ikaw lang nakakapote.
Ano nga mo yun?
Ano ka?
Yung gamot naman na pang-spray dito guys na pang-insekto, yung ano, lanit. Lanit. Upahan na lang namin yung uncle ko na ano, mag-spray dito. Ito na guys yung ano, gabi na ano, mabango. Yan. Dagdagan pa natin to guys.
Oo.
Sarap tong gabi na to eh.
Ang narapak mo, at marami pa sila no. Ha?
Yung ibang kamatis, hindi na rin naglaki. Ito oh. Yung iba kalalaki na eh.
Dapat ito, mabila ng tali. Ne? Bainan ha?
Kasi daghan ito, gabi ng mga pwede, kaya tayo manok.
Kaya nga.
Wala dito.
Kaya nga may nakakapasok na ano dito, yung manok.
Na, kinaray ba na?
Kinareykay nila yung mga ano, okra namin.
Nay? Kinaray kayo manok?
Ito yung ating mga sili guys. Oh. Sarap yan. Masarap sa tinola. Masarap sana talbusan, kaya lang di pa pwede. Itong ano, itong ating sitaw kailangan na talaga isprayan kasi ang dami niyang kuto. Ne, agkukulay na sila. Ito yung mga tinabunan ko kahapon kasi nagsitumbahan na dahil inaano ng kuwan, ng manok.
Madi, nagsalubungan kayo, madiyin ka muna, ginaskan. Madi ka nalubungan, madiyin ka makitan. Magaburang mga road. Kuray tayo manok.
Wala kay kaputi, guys. Kamatis ito, babulan na. Taiwan ka na rin nila mga bawang.
Ha?
Taiwan.
Saan?
Yung kanin nila dyan ay, kayo na ay.
Harbisin na?
Ha?
Harbisin na?
Ang tawag na ito.
Sino yung kausap mo kanina, te?
Ha?
Kaninong anak niyo?
Sige.
Ha?
Hindi ko man kasi alam yung mga nanay ng anak niya. Kaya na di pala, pagkasina, ang nakita, ang lugar. Ang tawag na ito.
Ayan guys, finally natapos na rin nating abonohan tong ating gulayan. Grabe. Makabannog agkwa. Agpala-pala. Hindi pa namin siya guys maharap anuhan, damuhan. May grass cutter naman kami doon, yung maliit lang. Pwede siguro yun dito. Wala namang masyadong ano, bato.
Nandito tayo balay.
Tara na!
Let's go!
Tara muna sa ano, tindahan.
Ano ba?